Hi guys! Welcome back to my channel. Usapang Eya Laure tayo at Alyssa Valdez. Ang cute lang ng dalawang team captain bago mag-umpisa ang laro nila ng Creamline at Chery Tiggo noong nakaraang araw. Ito nga ang cute, medyo nahihiya si Eya Laure harap ang kanyang ate Alyssa Valdez at syempre si Phenom naman, todo ang ngiti kay Eya Laure at ito na nga si Alyssa talaga ang nakipagkamay at nakiyakap pa nga si Alyssa sa kanya. O di ba? Ang cute lang. Hanggang matapos ang kanilang shake hands ay talagang todo ngiti ni Phenom. So ang cute talaga ni Phenom pag kahit sa kalaban ay todo ang kanyang pakikipagkaibigan. So abangan natin, magkikita ulit sila sa semifinals kasi pasok din ata ang Chery Tiggo sa semifinals. Kaya kaabang-abang yan hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. At alam natin na si Eya Laure daw, marami ang nagsasabi, the next Alyssa Valdez daw. Kaya abangan natin yan hanggang sa muli. Bye-bye. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bago kong upload.